Yo, what's up sa inyo guys? Another day, another video. So ngayong araw na to guys, share ko sa inyo yung aking biniling scooter. Inano natin, minodify natin dito sa Dubai. Dahil Pilipino tayo, magaling tayo sa mga ganyang modify dito sa mga gamit. Ayan. So papakita ko sa inyo guys yung aking ginawa dito sa aking mini scooter. And so guys, ito na nga pala yung mini scooter natin. Ayan, ayan siya. So nalagyan na natin siya ng modify dito na upuan dito sa likod. Ayan. So dati kasi walang upuan yan, wala yan. So nilagyan na natin na siya ng upuan para meron tayo maangkas sa likod. Ayan. So meron na, pwede na tayo magangkas doon sa likod. Dito driver. At ito pa yung pinag-iisipan natin guys. Dito kasi sa unahan, pag nagsasakay ako dyan na bata, eh nakatayo. Lalo na pag malayo yung biyahe natin, nakatayo siya. Kaya may ginawa ko dyan na paraan. Nag-search tayo sa YouTube, sa Facebook, kung ano yung pwedeng ilagay natin dyan. So ito guys, papakita ko sa inyo kung ano nilagay natin dyan. At so guys, ito nga pala yung nilagay natin dyan. Bumili tayo na ito guys. Ayan. So ito yung nilagay natin. Bumili tayo ng ganito para may masakyan ng isa. So ganito siya guys. Yan. Lalagay mo lang dyan. I-clip mo lang yan. So ito guys, ito. Ayan. May clip siya dyan. So ayan, may clip din siya doon. Pwede na siyang makasakay dito ng bata na nakaupo habang nakaangkas. So yun lang guys. Nagawa natin ng paraan yung ating mini scooter. Maliit lang yung scooter natin pero nagawa natin ng paraan para maangkasan ng dalawa. Okay? So ito siya guys. Ayan, kiklip na lang natin dyan. Tapos doon. Yan, may apak na yung ano dyan, angkas. Ano lang to, pambata lang to. Ayan, may clip din siya doon para doon sa upuan para matibay siya. So yun lang guys.